Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, andito pala tayo ngayon sa labas ng South Supermarket at tayo ay aakyat ng hagdan. Papun- pupunta tayo ng Artista Salon at first time ko magpa-pedicure. So, ayan, nasa hagdan na po tayo. Ayan, akyat lang ng akyat hanggang sa makarating sa pupuntahang salon. Ayan po, nasa taas na po tayo. Ayan, dyan tayo galing kanina.
Ang init 'to.
Ayan, dyan sa baba na yan. So, ngayon, napakainit ng weather. Ayan, nakita nyo naman, napakainit, ano? Ayan. So, ayan, lalakad na tayo papunta sa kung saan ang Artista Salon. So, ayan, pipirma tayo bago, bago tayo gagawin kung anong dapat gagawin sa akin. <laughs> Pedicure lang naman. So, ayan ang upuan, ang tinatawag na waiting area or parang sala na rin sa kanilang parlor. So, ayan, nakaupo na ako, naghihintay. Ay, naghihintay ng maglilinis. Nasa pedicure area na ako at ayan na si ate at sisimulan na ako mag-pedicure. So, first time ko magpa-pedicure sa salon na ito dito sa South Supermarket. So, ayan po. Nag-ano na si ate, nag-start na. At nag gumagamit na siya ng poser. Ayan po. Ayan. Iba talaga pag parlor, mabilis lang.
Tayo ng cute.
Ayan, namili na ako ng kulay, kung anong kulay ilalagay. Ayan, nag, naglagay. Ayan, tapos na. Ayan, tapos na. Ayan, dyan tayo galing.